Ang paglagas ng mga dahon ng puno ay may mahalagang dahilan. Ginagawa nila ito upang maghanda sa season ng winter o taglamig, dahil sa season ng taglamig or winter, wala gaanong sikat ng araw na pwedeng maranasan ng puno at dahil dito sila ay naglalagas ng mga dahon upang mag-conserve ng nutrients and water. Paano nga ba nangyayari ang paglalagas ng dahon? Sa puno, ang paglalagas ng dahon ay may proseso. Una ay ang pagbabawas ng chlorophyll production. Ang chlorophyll ay ang green pigment sa mga dahon na may gamit rin sa pag-capture ng light energy. Dahil nabawasan na ang chlorophyll, mas magiging dominant ang carotenoid o kaya naman ang anthocyanin. Isa sa dalawang ito ang pwedeng maging dominant at papalit sa kulay na green. Ang carotenoid ay nagbibigay ng kulay yellow at orange. Samantala ang anthocyanin naman ay nagbibigay ng kulay na red at purple. Ngunit paano naman sa tropic region na walang winter? Bakit maglalagas pa rin ng mga dahon ng puno? May idea ka ba? 1, 2, 3. Okay. Sila po ay naglalagas pa rin ng dahon sa maraming dahilan depende sa sitwasyon na nararanasan ng halaman. Pwedeng ang dahilan ay, una, mag-conserve ng nutrients or water sa panahon ng tagtuyo. Pangalawa, iwasan ang pagkalat ng pathogens or bacteria mula sa mga dahon nito. Pangatlo, ay para makatulong sa reproductive cycle sa pamamagitan ng pag-synchronize ng paglalagas ng dahon sa fruiting season or flowering season ng halaman. Para mas focus ang nutrients or water sa processes ng fruiting or flowering season. Maraming salamat po.